Pero ako kanta.
Taon ako kumayod sa Saudi at naghihirap na lang gabi-gabi. Si Amor na aking hirang ay sumama kay Tarzan pagkat di ko nalalaman ang istorya ni Amor, kumalat ang amoy. Nalaman pagdating ng kawawang si Manoy.
Ano?
Si Amor dating disinti, ngayon
Eh, misis mo yan to.
Ngayon,
ay kalihiti.
Na, na, natawa, natahol pa. <laughs> Ano?
Kaya pa?
Sumumpa, sumpa ka pa
Ay, wala si... Ah, military na si Gabriel pa na.
na ako ang mahal mo, tang
Kaya, ma, pasalamat ka, wala na si Gabriel.
minahal kita ng labis, inibig ng buong puso, binindiho mo ako. Nang makita mo ako, ang sabi mo, ako'y matso. Kamukha ko'y si Rambo at itinanan mo ako. Ngunit di ko akalain na ikaw yung dinggi.
Salamat ka, wala na si Gabriel.
Ngayon ako'y dumadalangin, sana'y maturo ka rin.
Ba, may saxophone ka. Ah, may saxophone ka.
Sumpa-sumpa ka pa.
kabisadong kabisado.